Manong!
Saan po tayo?
Sa may Sentosa, Science Centrum Universal Studio.
Sakay na po. May meeting po ba kayo dun, ma'am?
Meron ho eh, kaya kung pwede pakibilisan ho ng konti.
Sigurado darating kayo ng mas maaga dun, ma'am. Walang traffic ngayon. Medyo ora lang, ma'am. Makakarating kayo dun.
Kumikita naman ho po ba kayo?
Oo, ma'am. Kumikita naman. Kaso sakto lang. Nako, ma'am. Kailangan dito sa Singapore masipag. Kasi, lalo na kami, no read, no write. Kailangan tumulo pa ang pawis ko para lang kumita sa pamilya ko.
Ah, ah may pamilya pala ho kayo.
Oo, malaking pamilya ko. Walo anak ko. Ah, anim na lalaki, tsaka dalawang babae.
Ang laki naman pala ng pamilya niyo, Manong.
Talagang malaki, ma'am. Pa kasi uso family planning nun. Kaya ayun, taon-taon, buntis si misis. Mahirap na kasing buhay ngayon, ma'am.
At mahirap na rin magpaaral ngayon, no?
Mabuti na nga lang, malalaki na yung mga anak ko. Yung apat kong anak na lalaki po, kumakayod na eh. Yung isa, negosyante. Yung dalawa, clerk. Tapos yung isa, teacher sa primary school. Yung isa kong anak, ma'am, nasa national service na. Yung isa naman, fourth year college na. Tapos yung pinakamatanda ko, twenty anyos eh. Kaso nasa bahay lang, tumutulong sa nanay niya.
Eh, may asawa na ba siya?
Ah, wala pa, ma'am. Kasi masyadong mahiyain tsaka masakitin yung anak kong yun. Pero ma'am, nako, napakabait nun tsaka napakamasunurin sa nanay.
Eh, kamusta naman yung isa mong anak na babae?
Nako, ma'am, salbahe, lumalaban sa magulang. Nakakalungkot kasi parang pinaparusahan.
Ay, nako, mga kabataan talaga.
Nako, ma'am, iba na talaga ang kabataan ngayon. Di na pwedeng saktan. Ako nga, pinalaki ng tatay ko sa baston eh. Nako, ma'am, ako nga, stricto yung tatay ko, pero sasabihin ko, nakatulong talaga sa akin yun. Kasi ma'am, pag sobrang luwag ka sa bata, nako, hindi yan matatakot sa'yo. Mga bata ngayon, minsan di nag-aaral. Yung iba aalis, di nagpapaalam. Tapos pupunta sa bar, ako di magda-drugs.